Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mutya ng itlog ng tagolilong at ang mga bisa nito, kaya siguraduhin niyong tapusin ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe. Ano ang mutya ng itlog ng tagolilong? Isa itong mutya na sinasabing nagmumula sa itlog ng tagolilong, isang uri ng hayop na, ng ahas. Bihira lang ito at pinaniniwalaang nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Una, ang kapangyarihan ng isang tagolilong at ang bisa. Pang-aakit, naghahatak ito ng swerte, yaman at maging atensyon ng mga tao sa paligid. Proteksyon na sinasabing nagtat nagtataboy ito ng masasamang espiritu at malas. Tibay ng loob, nagbibigay lakas ng loob at tiwala sa sarili. Tagumpay sa negosyo, pinaniniwalaan nakakatulong para mas dumami ang suki at customer. Ito ay napakaganda sa negosyo. Kung may negosyo kayo, ito ay uh, napakagandang itangan. Swerte sa sugal at laro. Ginagamit ng iba bilang pampaswerte sa laro. Tulad ng mga kasino, sa mga mahilig magsugal, ito ay napakaganda. Kung gusto nyong uh, magtangan nito, at uh, napakaganda nito guys, no? Sa kaling may magkagusto nito, P M nyo lang po ako or tawagan. At yun lang guys, at, at maraming salamat sa inyo at sa pagsusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong uh, taos-pusong uh, uh, puso at uh, pananalig sa mga mutya. Sa mga hilig mutya, no, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-like. Sa gusto nito, no, pakitawagan na lang po ang aking number sa gusto magnanais uh, maglimos ng aking mga itlog ng tagolilong. Napakaganda po ito, no. At uh, yun lamang guys, no. Maraming salamat sa inyo at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat at ingat kayo palagi dyan.